Alam niyo si Dilat? Talagang kasanggang dikit ko dati yan. Kahit saan ako magpunta, lagi kong kasama yan. Kaya lang, talagang gusto niyang pasukin yung mga gulo, mga illegal, ano yun. Eh, yun naman yung ayaw ko, di ba? Yun yung patakaran ng samahan natin.
Alam mo, tol, kami ni Estong, dikit kami niyan dati.
Oh, ba't ka galit na galit ngayon kay Estong?
Gusto niya ganun lang. Gusto niya ganun lang. Walang pera, walang babae. Alam mo, konti na lang magpari na eh. Ganun. Ganun siya. Ayaw niya ng maraming pera. Ayaw niya
Iba pala yun sa'yo, G.
Ibang iba pa pala siya sa'yo.
Tsaka wala. Puro daga dibdib nun. Kaya huwag niyo masyadong pinag-iisip yung tao na. Pag nakita natin yun dyan, tumakbo lang yun.
Dito lang na rin yung mga yun.
Lubugin natin.
Pare, ayun pala sila. Ayun sila dito to.
Tangina, nabibitin ako.
Saan ba nabibitin, OG? Sige nga, OG.
Nabibitin ako sa perang hinahawakan natin. Hindi pwedeng ganito eh. Hindi puro droga lang tayo nakikilala eh. Dapat mas malaking pera para mabilis tayo yumaman.
Anong ibig mong sabihin, Boss Dilat?
Pare, mukhang may hidden agenda yung mga loko.
<laughs> Pre, talasan mo tenga mo ah. Kailangan malaman natin kung anong pinag-uusapan ng mga kupal na yan.
Yan ang dapat lang alam natin yung galaw nila. Hindi tayo pwede magpahuli, pare.
Tingin niyo.
Ano ba magandang gawin?
Pasukin na kaya natin pati karnapin sa
Mukhang maganda yun ah. Alam ko nakakalabasan nito, Boss Dilat.
Ah, mukhang malaman, pare.
Pare, karnap. Tsaka kidnap na yung mga naririnig ko.
Ang talas ng tenga mo ah.
Tangina yun.
Sa bagay, nakakasawa na rin kasi pumera sa basura. Mas maganda, mas marami tayong ginagawa.
Mas mabilis yung pera.
Oo.
Mas madaming galaw. Pero kailangan din natin ng maraming bata.
Walang problema sa mga bata.
Marami tayong mga bata, Boss Dilat. Hindi natin poproblemahin yun.
Uunahan ba tayo sa mga balak natin, pare? Sa lakad natin, makakalaban pa natin yung mga yan.
Hindi. Sige lang. Pakinggan mo lang, pare.
Tangina pare, tas gagalaw na sila.
Gamit. Kompleto ka na ba?
Ang kulang natin, gamit.
Walang problema sa gamit.
Kumusta yung bata mo doon?
Okay lang yun. Kung gamit lang ang pag-uusapan, marami tayong pagkukunan. Huwag mag-alala, G. Marami tayong mga source dyan.
Ayun pala, Boss Dilat eh. Simulan na natin.
Simulan natin.
So paano yan, G? Kailan mabalak simulan yan?
Mamayang gabi.
Sige, sasabihan ko na yung mga bata.
Mamayang gabi. Mga bata, pwede mo silang pag-hold upin. Yung mga matanda naman, pwede silang pag-karnapin. Depende sa inyo kung paano nyo paiikutin yung mga bata nyo. Pero ganun pa rin. Malinis yung lakad, walang sabit. Parang sa basura, bawal salto.
Sakto, Boss Dilat. Parang nakikita ko nung pupuntahan natin na ito ah. Ganda kakalabasan na ito, Boss Dilat.
Ako nang bahala mangidnap.
Sabihan mo yung mga bata mo, Jet.
Sige, Boss Dilat, makakasa ka.
Wala din sa'yo, tol. Alam mo na yung mga dapat gawin.
Walang problema. Walang problema, G. Sasabihan ko yung kanang kamay ko. Malabong sumalto yun eh.
Dito sa taas, sa kabilang baryo, daanan ng mga tao doon. Lagi maraming dumadaan ng mga parokyano. Pwede natin silang unahin.
Mamaya-maya, paakyatin ko na yung bata ko. Para mapaghandaan natin yung gagawin natin.
Sabihan mo na sila, Jet.
Sige, ako bahala.
O, paano, G? Lipat na ako. Walang bahala sa mga bata.
Ingat, ingat. Walang sabit.
Pare, sino yun? Ay, laki ng tao niya na.
Iba yung tumingin dyan ah.
Bago-bago yung mukha eh. Mukhang ano eh, mukhang di gagawa na mabuti.
Pansin mo ba?
Tangina, pero pare, bagay siya sa atin, pare.
Napansin mo?
Hugutin natin yung tao na yan, putang inang yan.
Parehas kayo may gintong ngipin. Gusto ko yung tao na yun, trabahuin mo ha. Alamin mo yung bawat kilos nun. May pakinabang sa atin yun.
Mismo, pare.
Ha?
Saka big man, tanginang yan.
Bantayan mo pare ha.
Malaki.
Balitaan mo ako sa mga susunod na araw.
Gagalawan natin yan, pare.
Hindi pwedeng puro ganito lang. Antayin nyo rin kami.
Pare, gusto gusto ko yung tao na yun. Tanginang yan. Bagay na bagay siya sa grupo natin.
Laki eh, no?
Oo.
Pero ganito gagawin mo, pare.
Ayun yung kailangan natin.
Gaya ng sinabi ko sa'yo kanina, aralin mo lahat ng galaw nun. Pagka-aral mo ng lahat ng galaw nun, mabibira rin natin yun. Makukuha natin yun. Ha?
Tiwala ka kasi sa akin.
Saka pare, mag-uumpisa na tayo. Wala pa tayong tao. Paano tayo magpaparami? Paano tayo magpapalawak?
<laughs> Tao. Pare, sa tao, meron na tayong Redman, di ba? Tao na tayo. Magdadagdag na lang tayo.
Kaya gusto ko makuha natin yung big man na yun. Kailangan makilala natin siya, pare. Saka wala tayong tarima. Ayun yung pinoproblema ko.
Asus! Tarima! Tarima!
Mismo.
Sige, sumama ka sa akin. May papakita ako sa'yo. Ang liit ng problema mo. <laughs> Tara pare. Ito na. Ito yung tarima natin. <laughs>
Seryoso ka pare, dito yung tarima natin.
Wala ka bang bilib? Diba?
Ayun yan,
May pera tayo pare. Wala tayo sa luksa. Kayang-kaya natin magbitaw ng ganito. Ayos ba?
Okay. Ayos pare, may studio pa.
Ano pa ba? Alam ko naman na ito hilig mo eh. Oh, sige na. Upuan mo. Para masubukan mo, pare.
Malakas gasto.
Kailan ka pa naging malakas?
Tang ina.
Pero pare, kaya ako prinobide yan. Para matustusan din natin yung talento natin, di ba?
Tang ina da.
Lalo ka na!
Mismo, puki ng inang yan. Nararapan ko to ng mga ano, quadruple time.
Sinasabi ko sa'yo, papahirapan ko pa sarili mo eh. Pwede naman double time lang eh.
<laughs> Tang inang yan, okay.
<laughs> Ayos ba?
Pare, masaya ako dito sa tarima natin. Nandito lahat.
At syempre, para di ka mainitan, in-aircon ko na.
Tang ina. Mahal na mahal mo talaga pare, no?
Ayos ba?
Putang ina.
Pero naman sabi ko sa'yo, magtitiwala ka lang sa akin. Hindi yung puro ka ano eh, ungot eh. Diba? Parang di mo naman ako kilala eh.
Nga pala pare, dito ba natin gaganapin yung mga ano, pag nagparami tayo ng tao?
Sa usapan na yan, pare. Eh, saan pa ba? Kaya nga natin kuta ito eh. Dito na lahat mag-uumpisa. Kaya alam mo na kung anong mangyayari.
Galawan na natin, trabahuin na natin. Huwag mo na patagalin pare.
Sunod-sunod yan, pare. Pero yung mga mangyayari, nakalinya na yan. Pero syempre, kailangan kita.
Hindi pwedeng mawawala ka sa linya, pare, ha? Ayaw mo naman ako makalaban, di ba?
Mismo pare, alam mo namang magkarugtong yung bituka natin eh.
Hindi. Pinapaalala ko lang sa'yo. Siyempre mahirap na, pare. Hindi basta-basta yung grupong itatayo natin, baka nakakalimutan mo. Ayoko ng ahas sa grupo. Pero hindi ko iniisip na ganun ka. <laughs>
Pare, hindi ako sasama sa'yo kung aaasin lang kita. Tangina niyan, makalaban na natin lahat. Basta tayong dalawa, hindi tayo maghihiwalay.
Eh, ganun dapat. O, paano? Nagustuhan mo ba?
Mismo. Tanginang yan. Goods. Goods na goods.
Oy. Uy.
Oh, kamusta, Estong?
Ayos naman, sir.
Oh, ano yung napag-usapan natin?
Wala pa akong nakukuha sa mga bata ko, sir eh.
Sabi mo nung nakaraan, kapag balik ko makukuha ko na yung pera.
Bale, subukan ko na lang mamaya, sir.
Mamaya? Hindi ba parang tinatarantado mo na ako, Estong?
Hindi naman sa ganun, sir. Sa totoo lang eh, meron naman ako dito konting nakolek, sir.
Putang ina mo, Estong! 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 Wala kang pupuntahan! Tang ina mo, Estong. Wala ka nang tatakbuhan. Mukhang ubos ng swerte mo, bata. Ano?
Putok mo na, sir!
Huwag kang mag-alala. Pahihirapan din kita kagaya ng ginawa mo sa akin. Asan yung pinag-usapan?
Sanay na sanay ako sa hirap, sir. <laughs>
Asan yung pinag-usapan natin?
Putok mo na, sir. Kaysa gawin ko yung pinapagawa mo, siraan ko yung buhay ng mga tao. Putok mo, sir!
Bakit sa tingin mo, ayos ba yung buhay mo? Ha? Puta, nagmamalaki ka pa! Asan ang basura?
Wala kang malalaman sa akin, sir. <laughs>
Asan ang basura? Diba?
Amo. Ano, kanain ko na to, amo.
Ano, sir? Putok mo, sir, oh!
Di mo iputok.
Nang malaman mo, sir! Makita ko tapang mo! Ano?
Dinadaga rin pala dibdib na ito eh. Di matuloy-tuloy.
Sir, putok mo!
Swerte ka pa.
Ano, amo? Kanain ko na? Sabihin mo lang.
Mukhang hindi pa nauubos yung swerte mo.
Ikaw pala walang bayag, sir, eh. Ano, sir?
Babalikan kita.
Magkakapatayan tayo, oh. Aalis ka dito sa teritoryo ko.
Babalikan kita. Babalikan ko kayong lahat.
Sibat na, sibat na!
Ikaw pala walang bayag, eh.
Sibat na, sibat na!
Alis na!
Tanda mo tong araw na to, Estong.
Putok mo!
Uubusin ko kayo.
Puro ka salita.
Tawag ka pa, sir. Wala pala yun, amo eh.
Akala ko matibay na talaga eh.
Pare,
Okay, pare.
musta?
Sino yung mga kasama mo?
Pare, yun nga pala yung mga gustong pumasok sa grupo natin.
Itong pumasok puta, may mga tira ba yan?
Meron pare, subok yung mga bata na yan. Mga makukulit din talaga, mga buo rin loob niyan.
Sigurado ka dyan, ha? Baka ikanta tayo niyan.
Hindi yan pare. Mukha namang ano pare, mukha namang pagkakatiwalaan talaga.
Sagot mo yan, ha?
Mismo pare sa atin yan, tangina yan. Sasama ko ba dito yan kung walang gagawin yan?
Sige, sige.
Makakatulong sa grupo natin yan eh.
Alam mo na gagawin mo. Piringan mo na yan.
Tara, pasok kayo.
Alam niyo ba itong pinapasok niyo? Ha? Na baka yung mga bitukan niyo, puro umpisa lang, ha? Ayusin niyo, ha? Ay na, ako papatay sa inyo. Handa na kayo? Pinuuna sa inyo.
Tayo nga. Tingnan ang likod mo. Tangina pare. Matigas.
Ang tigas, ha?
Matigas to, matigas.
Ikaw, tumayo ka nga.
Sa likod nga. Matigas, matigas. Pwede. Pero dito.
Ano, una na to.
Oo pare, bigyan na natin yan. Tangina niya, ano pang hinihintay?
Sige na, ayusin mo na yung pwesto. Umpisa na yan.